Hindi na alam ng Iran at Hamas ang gagawin nila dahil sa mga bagong inanunsyo ng Amerika. Siguradong takot na takot na ang Iran at Hamas dahil sa mga posibleng gawin ng Israel at Amerika. Noong Lunes, hinimok ni Trump ang Israel na itigil ang kasunduan sa tigil putukan sa Hamas at lumaban ng buong lakas kung hindi pa ibabalik ang mga bihag bago magtanghali ng Sabado. Mas maaga noong araw na iyon, nagbanta ang Hamas na hindi muna nila palalayain ang mga bihag sa Sabado dahil ayon sa kanila, nilabag ng Israel ang kasunduan. Sinabi ni Trump na kung hindi pa naibabalik ang lahat ng bihag bago mag-2:00 ng tanghali sa Sabado, dapat nang itigil ang kasunduan. Dagdag niya, hindi sapat ang isang pagpapalaya ng bihag. Kailangan daw ibalik silang lahat, kung hindi, maaaring lumala ang sitwasyon. Nang tanungin kung ano ang ibig niyang sabihin sa lumala ang sitwasyon, sinabi niya na malalaman ito ng lahat, lalo na ng Hamas. Ayon sa kanya, ito ang kanyang opinyon, ngunit may kalayaan ang Israel na magpasya. Sinabi rin niyang kung hindi na ibalik ang mga bihag pagsapit ng itinakdang oras, hindi na niya mapipigilan ang maaaring mangyari. Nagpahayag din si Trump ng pagdududa na marami pang bihag ang buhay. Ayon sa kanya, posibleng patay na ang ilan sa kanila. Ang sugo ni Trump sa Gitnang Silangan ay tumulong sa negosasyon ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas na naganap sa huling mga araw ng administrasyon ni Pangulong Joe Biden. Pero nang maupo si Trump bilang Pangulo, sinabi niyang hindi siya sigurado kung mananatili ang kasunduan. Dagdag pa niya, may plano siyang palayasin ang mga Palestinian mula sa Gaza at gawing pag-aari ng Estados Unidos ang lugar. Dahil dito, lalong lumala ang kalituhan sa sitwasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Trump na sa kanyang plano, hindi maaaring bumalik ang mga Palestinian sa Gaza. Ayon sa kanya, mas mabuting bigyan sila ng bago at permanenteng tirahan sa ibang lugar. Ang pahayag niyang ito ay siguradong magpapalala ng pagtutol mula sa ibang bansa. Marami nang tumutol sa kanyang plano, lalo na matapos niyang ihayag ito sa isang press conference kasama si Punong Ministro Benjamin Netanyahu ng Israel. Noong Lunes rin, isang araw bago makipagpulong kay Haring Abdullah ng Jordan sa White House, sinabi ni Trump na maaaring putulin niya ang tulong ng US sa Jordan at Egypt kung hindi tatanggapin ng mga bansang ito ang mga Palestinian refugee. Ayon sa kanya, posibleng bawasan o alisin ang ayudang ibinibigay ng Amerika kung hindi ito gagawin ng dalawang bansa.
Mabilis naman itong tinutulan ni Haring Abdullah, pati na rin ng mga leader ng Egypt at iba pang bansang Arabo. Matagal nang sinasabi ni Trump na gusto niyang makipagkasundo sa Jordan at Egypt upang tanggapin ang mas maraming Palestinian. Binanggit din niya ang bilyon-bilyong dolyar na ibinibigay ng Amerika sa dalawang bansang ito taon-taon. Ayon sa kanya, kung sisimulan ng US ang muling pagtatayo ng Gaza, posibleng makahanap siya ng kasunduan sa Jordan at Egypt. Pagkatapos ihayag ni Trump ang kanyang plano para sa Gaza, sinubukan ng ilang opisyal ng kanyang administrasyon na gawing mas malinaw ang kanyang panukala. Ayon kay Karoline Leavitt, ang press secretary ng White House, pansamantalang relokasyon lang ang plano ni Trump habang inaayos ang Gaza. Si Kalihim ng Estado Marco Rubio, na nasa Latin America nang ipahayag ni Trump ang kanyang ideya, ay nagsabing lilipat lamang pansamantala ang mga tao mula sa Gaza. Ipinaliwanag niya na tutulong ang US sa paglilinis ng mga nasirang gusali, pagtanggal ng bomba, at muling pagtatayo ng mga tahanan. Pero kahit sinabi ito ng ilang opisyal niya, hindi umatras si Trump sa kanyang posisyon. Sinabi niya sa mga mamamahayag sa Air Force One na nakikita niya ang Gaza bilang isang malaking proyekto sa real estate. Dagdag pa niya, ayaw niyang hayaan ang mga Palestinian at ang Hamas na bumalik doon. Sinabi rin niyang posibleng gawin ng US ang muling pagpapatayo ng Gaza ng dahan-dahan upang dalhin ang kapayapaan sa rehiyon. Sa isang panayam sa Fox News, sinabi ni Trump na aabutin pa ng maraming taon bago muling manirahan ang mga tao sa Gaza dahil sa matinding pagkasira ng lugar. Dagdag niya, nais niyang angkinin ng US ang Gaza at magtayo ng bagong mga komunidad sa isang mas ligtas na lugar. Para sa kanya, isa itong magandang proyekto para sa hinaharap. Nang ipahayag ni Trump ang kanyang plano noong nakaraang linggo, nagulat ang ilang opisyal ng gobyerno. Bagamat ilang araw na niyang pinag-uusapan ito, hindi nila alam na balak niyang gawing publiko ang plano. Matapos nito, sinabi ng ilang tagapayo ni Trump na gusto lang niyang hikayatin ang mga bansang Arabo na magbigay ng sarili nilang solusyon para sa Gaza. Ayon sa National Security Advisor ni Trump, dapat may dalang sariling plano ang mga bansang tumututol sa ideya ng Pangulo. Sinabi rin niyang simula nang ipahayag ni Trump ang kanyang panukala, maraming bansa ang nagpadala ng kanilang mga mungkahi sa White House.
Ipinahayag muli ni Trump ang kanyang plano na magkaroon ang Estados Unidos ng pangmatagalang pagmamay-ari sa Gaza Strip balang araw sa hinaharap. Sinabi niya ito sa isang eksklusibong panayam kasama si Bret Baier, ang punong tagapagbalita sa politika ng Fox News, na ipinalabas noong Lunes. Ayon kay Trump, may mga mahuhusay na tao sa Gitnang Silangan na maaaring tumulong sa muling pagtatayo ng Gaza matapos ang digmaan ng Israel laban sa Hamas. Nagsimula ang labanan noong Oktubre 7, 2023, nang biglaang umatake ang militanteng grupo sa madaling araw, na nagresulta sa pagkamatay ng halos 1,200 katao at pagkakabihag ng mahigit 255 iba pa. Nang tanungin kung may karapatan ang mga Palestino na bumalik sa Gaza, sinabi ng ika-47 Pangulo ng Estados Unidos na hindi sila makakabalik dahil magkakaroon sila ng mas magagandang tirahan. Ipinaliwanag din niya na ang layunin ay magtayo ng isang permanenteng lugar para sa kanila. Isa sa mahahalagang issue na may kaugnayan sa mungkahi ni Trump na pagkuha ng Estados Unidos sa Gaza Strip ay ang kanyang panukala na ilipat pansamantala ang mga Palestino sa kalapit na mga bansa habang isinasagawa ang muling pagtatayo ng rehiyon. Gayunpaman, mariing tinutulan ito ng dalawang kaalyado ng Estados Unidos sa Gitnang Silangan. Si Haring Abdullah II ng Jordan, na matagal nang tumututol sa paglipat ng mga Palestino sa Hashemite Kingdom, ay nakatakdang pag-usapan ang mungkahing ito sa Martes sa kanyang pulong sa White House kasama ang Pangulo. Samantala, inihayag ng Egypt nitong katapusan ng linggo na magpapatawag ito ng isang emergency Arab Summit sa Cairo sa pagtatapos ng buwan upang talakayin ang mga bagong at delikadong pangyayari sa usaping Palestino, ayon sa pahayag ng kanilang ministeryo ng Ugnayang Panlabas. Ipinahayag din ni Trump ang kanyang paniniwala na maaari siyang makipagkasundo sa Egypt at Jordan dahil nagbibigay ang Estados Unidos ng bilyon-bilyong dolyar bilang tulong sa kanila. Ayon sa kanya, halos wala nang matitirhan sa buong Gaza Strip. Ipinahayag niya ang ideya na wasakin ang mga lumang gusali at muling itayo ang lugar upang mawala na ang Hamas at magkaroon ng bagong simula.
Iminungkahi niyang ilipat ang mga tao sa magagandang lugar sa gitnang silangan. Dagdag pa niya, maaaring magtayo ng ligtas at maayos na mga komunidad, ang mga bagong tirahan ay maaaring itayo sa ibang bahagi ng rehiyon, malayo sa kasalukuyang panganib. Sa panahong iyon, binigyang diin niya ang ideya na pagmamay-ari niya ito, na inihalintulad sa isang proyekto sa real estate para sa hinaharap. Ayon sa kanya, magiging isang magandang lupain ito kapag natapos na ang muling pagtatayo. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, kilala ang Japan bilang isang bansang may mapayapang pananaw sa militar at pandaigdigang ugnayan. Ngunit sa harap ng lumalalang tensyon sa rehiyon, unti-unting binabago ng Japan ang kanyang posisyon. Ang dating mahigpit na paninindigan sa kapayapaan ay unti-unting napalitan ng isang mas aktibong diskarte sa pagtatanggol at diplomasya. Ang mga makasaysayang alitan, lumalawak na impluensya ng mga kalapit bansa at pandaigdigang sigalot ang nagtutulak sa pagbabagong ito. Isa sa pinakamalaking pagbabago sa Japan ay ang paglaki ng badyet sa depensa. Noon, mahigpit ang pagpapatupad ng Pacifist Constitution na naglilimita sa kapasidad ng militar ng bansa. Ngunit ngayon, target ng Japan na taasan ang badyet sa depensa sa 2% ng GDP nito pagsapit ng 2027. Ito ay isang makasaysayang pagtaas na naglalagay sa Japan bilang isa sa may pinakamalalaking gastusin sa militar sa buong mundo. Ang pondong ito ay gagamitin para sa mga makabagong teknolohiya, pagpapalakas ng depensa at pakikipag-ugnayan sa mga kaalyadong bansa. Bukod sa pagpapalakas ng sariling sandatahang lakas, pinapalalim din ng Japan ang pakikipagtulungan nito sa mga internasyonal na organisasyon tulad ng NATO. Hindi opisyal na miyembro ang Japan ng NATO, ngunit lumalawak ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng mga pangmilitar na kasunduan at kooperasyon. Mula noong 2022, lalo pang naging aktibo ang Japan sa pagpapadala ng tulong sa Ukraine matapos ang pagsalakay ng Russia. Ito ay malinaw na indikasyon ng mas matapang na posisyon ng Japan laban sa mga bansang lumalabag sa pandaigdigang kapayapaan. Sa Asya, patuloy na lumalaki ang tensyon sa pagitan ng Hapon at Rusya.
Matagal nang may hindi pagkakasunduan ang dalawang bansa, partikular sa usapin ng Northern Territories o ang Kuril Islands. Hanggang ngayon, wala pa ring opisyal na kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng Japan at Russia. Ang patuloy na agresibong pagkilos ng Russia sa iba't ibang rehiyon ay lalo pang nagpapalala sa relasyong ito. Dagdag pa rito, ang lumalakas na ugnayan ng Russia at North Korea ay isang bagay na ikinababahala ng Japan, lalo na sa patuloy na banta ng nuclear missiles mula sa Pyongyang. Isa pang pangunahing alalahanin ng Japan ay ang lumalawak na impluwensya ng China sa rehiyon. Ang sigalot sa South China Sea, mga pagbabanta sa Taiwan, at ang lumalakas na relasyon ng China at Russia ay nagbunsod ng mas matapang na hakbang mula sa Japan. Sa harap ng mga banta, pinag-aaralan ng Japan ang posibilidad ng isang pan-Asyanong alyansa sa depensa katulad ng NATO. Gayunpaman, may mga hamon sa pagsasakatuparan nito, kabilang ang masalimuot na ugnayan ng iba't ibang bansang Asyano tulad ng India, South Korea, at mga bansa sa ASEAN. Sa kabila ng mga hamon, patuloy ang pagsisikap ng Japan na palakasin ang mga ugnayan nito sa mga bansang may kaparehong pananaw sa seguridad. Ang kooperasyon sa Estados Unidos, South Korea, Australia at iba pang kaalyado ay mahalaga sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific. Nagpapakita rin ang Japan ng kahandaan na umangkop sa pabago-bagong pandaigdigang sitwasyon sa pamamagitan ng pagdevelop ng mas advanced na teknolohiya, cybersecurity, at intelligence sharing agreements sa mga kaalyadong bansa. Ang pagbabagong direksyong ito ng Japan ay may malawakang implikasyon hindi lamang sa rehiyon ng Asya kundi sa buong mundo. Ang lumalakas nitong paninindigan ay hindi lamang isang hakbang sa proteksyon ng sariling bansa, kundi isang mensahe sa mga bansang may agresibong pagkilos na ang Japan ay handang ipagtanggol ang pandaigdigang kapayapaan at kaayusan. Ang hinaharap ay maaaring magdala ng mas maraming pagsubok, ngunit malinaw na ang Japan ay hindi na lamang isang tahimik na tagamasid sa mga pandaigdigang usapin. Ito ay isang aktibong manlalaro sa pandaigdigang seguridad at diplomasya. Narinig mula sa politiko noong Pebrero 10 na ang mga bansang Europeo ay lihim na nag-uusap tungkol sa malawakang pagsamsam ng mga tangker ng langis ng Russia sa Dagat Baltic matapos ang ilang insidente.
Ayon sa ulat, dalawang hindi pinangalanang diplomat ng EU at dalawang opisyal ng gobyerno ang nagsabi nito. Ipinunto ng media outlet ang isang insidente noong huling bahagi ng Disyembre kung saan nasira ang isang power cable sa ilalim ng dagat na nag-uugnay sa Finland at Estonia. Pinaniniwalaang isang tanker na bahagi ng tinatawag na Shadow Fleet ng Moscow, isang grupo ng matatandang tanker na ginagamit upang umiwas sa mga parusa, ang may kinalaman sa pangyayari. Naipit sa teritorial na tubig ng Finland ang barkong Eagle S na may kargang langis mula sa Russia, kaugnay ng insidente. Sinimulan ng Helsinki ang isang imbestigasyon upang alamin kung nagkataon lamang ang pinsala o sinadyang ginawa bilang sabotahe. Matapos ang pangyayaring ito sa Golpo ng Finland, sinabi ni NATO Secretary General Mark Rutte na palalakasin ng NATO ang presensyang militar nito sa Dagat Baltic. Ayon sa politiko, kasalukuyang gumagawa rin ang mga bansang Europeo ng bagong batas na magbibigay ng legal na batayan sa posibleng pagsamsam ng mga tanker ng langis ng Russia. Isa sa mga panukalang sinusuri ay ang paggamit ng pandaigdigang batas upang masamsam ang mga barko batay sa mga isyu sa kapaligiran o pandarambong. Maaari ring gumawa ng kani-kanyang desisyon ang ilang bansa upang sama-samang magpatupad ng mga pambansang batas na magbibigay ng kapangyarihan sa kanila na arestuhin ang mga barko sa mas malalayong bahagi ng dagat, ayon sa ulat. Binanggit ni Estonian Foreign Minister Margus Tsahkna na halos 50% ng ipinagbabawal na kalakalan ng langis dagat ng Russia ay dumadaan sa Golpo ng Finland. Nananatiling mataas ang alerto ng mga bansang Nordic dahil sa lumalaking banta sa seguridad mula sa Russia. Nagbabala ang mga ahensya ng intelihensya ng Europa noong 2023 na maaaring naghahanda ang Russia upang sirain ang mga power cable, wind turbine at pipeline ng gas sa rehiyon. Pinarusahan ng European Union, United Kingdom at Estados Unidos ang mga barkong nagdadala ng langis na kabilang sa tinatawag na Shadow Fleet ng Russia. Noong unang bahagi ng Pebrero, nagpatupad din ng mga parusa ang Ukraine laban sa mga kapitan ng Russian Shadow Fleet, kabilang ang ilang mamamayan ng Russia at isang Iranian na sangkot sa ilegal na pagluluwas ng langis sa pamamagitan ng ship-to-ship transfers at iba pang paraan upang iwasan ang itinakdang presyo.